Si Silva Zoldyck ay itinuturing na isa sa pinakamalakas, pinaka-eksperto at pinakakinakatakutang assassin sa buong Hunter x Hunter universe. Kaya't hindi maiwasang itanong ng maraming fans kung kaya niya bang tapusin ang buong Phantom Troupe na mag-isa. Kilala si Silva hindi lang dahil sa lakas, bilis at tibay ng katawan niya, kundi dahil sa paggamit niya ng high-level assassination Nen techniques na dinisenyo para pumatay sa pinaka-optimal, pinakamalinis at pinakamabilis na paraan. Totoo na napatay niya ang isang miyembro ng Spiders noon. At ang pinakanakakagulat dito mga idol, ginawa niya iyon ng hindi man lang nagmukhang nahihirapan, na parang karaniwang misyon lang. Ibig sabihin sa power scaling may malaking lamang si Silva laban sa karamihan ng Phantom Troupe members. Kaya sa one-on-one setting, malaki ang posibilidad na kaya niyang talunin sina Franklin, Nobunaga, Bonolenov, Kortopi, Shizuko at maging si Shalnark kung hindi naka-activate ang autopilot mode. At kahit si Uvogin na kilala sa brutal na lakas ay pwede niyang mapabagsak dahil higit ang assassin efficiency ni Silva sa brute force ng isang emitter. Sa larangan ng speed at killing precision mga idol, malayo ang agwat ni Silva at ito ang dahilan kung bakit hindi niya kailangan patagalin ang laban. At sapat na ang isang opening para mag-deal siya ng fatal blow. Ngunit hindi ibig sabihin nito na guaranteed niyang kayang tapusin ang lahat ng miyembro ng Phantom Troupe. Nandyan sina Feitan at Chrollo mga idol na dalawang miyembro na nagdadala ng tunay na panganib sa kahit sinong top tier fighter. At kapag si Feitan ay nag-push sa limit at nag-activate ng Pain Packer, nagiging killer sun siya sa gitna ng battlefield. At kahit si Silva na mabilis tumakas at mag-evade ay hindi basta-basta makakalapit ng walang pag-iingat. At mas malaki ang problema niya kay Chrollo mga idol dahil bilang master strategist at pinakakompletong fighter sa Phantom Troupe ay may kakayahan siyang gumamit ng napakaraming stolen abilities na pwedeng pang-disrupt, pang-trap at pang-control sa laban. Kaya hindi lang ito simpleng physical fight mga idol, ito ay mental at strategic warfare kung saan bihira ang derotang tumatama sa leader ng Spider. Ngunit ang tunay na mahirap ay hindi yung 1v1 scenario, kundi yung full-scale confrontation kung saan 30 na miyembro ang pwedeng lumusob ng sabay-sabay. Ang Phantom Troupe ay kilala sa isa sa pinakamagagandang teamwork dynamics sa serye. At walang ego mga idol, lahat ng coordinated at bawat isa ay handang sumalo o magbigay ng opening para sa isa. Sa ganitong collective pressure, kahit ang isang assassin sealer tulad ni Silva ay mahihirapang makahanap ng tamang timing para makagawa ng instant kill hits, lalo na kung si Phinks, Franklin at Uvogin ay magsisilbing harang, habang sina Feitan at Chrollo ang nagbibigay ng high damage at strategic pressure. Dagdag pa rito mga idol, hindi lang design ang fighting style ni Silva para sa gera. Ang specialization niya ay isolated assassination, mabilis na pagtatapos ng target at hindi prolonged combat laban sa napakaraming elite Nen users. Kaya kung objective ang pag-uusapan, oo mga idol, kaya niyang pumatay ng napakaraming member ng Phantom Troupe.
At sa one-on-one setting, lamang siya sa karamihan sa kanila. Pero kung ang tanong ay kaya niya bang tapusin ang buong Phantom Troupe ng mag-isa sa isang full fight confrontation, ang sagot ay halos imposibleng oo. Hanggat buo ang Phantom Troupe at sabay-sabay silang gagalaw kasama ang utak ni Chrollo at ang firepower ni Feitan, Uvogin, Franklin at Finks, wala pang ipinapakitang ebidensya na may kakayahan si Silva para i-wipe out ang buong Phantom Troupe. Sa pinakarealistikong senaryo, kailangan niya magkaroon ng katulad ni Nasino para maging patas ang laban dahil ang Spider ay hindi basta-basta napapatay, lalo na kung sabay-sabay itong gumagalaw at naguugat mula sa iisang utak at layunin. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.